Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang naging babala ni Charles Barkley sa Team U S A. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang pinakahuling inilabas na balita sa pagkuha ng Los Angeles Lakers kay Jerami Grant. Alam naman nga po ninyo mga katrops na ang Team U S A pa rin nga pong inaasahan na makakakuha ng gintong medalya sa men's basketball tournament sa Paris Olympics. Pero sadyang hindi rin naman nga po ito magiging madali dahil kakailanganin muna nga po nilang manalo ng tatlong magkakasunod na laro laban sa mga malalakas na koponan sa buong mundo. At sisimulan nga po nila iyan sa kanilang quarterfinals game laban sa Brazil bukas ng alas tres ng madaling araw. At bago pa man nga po mga katrops magsimula ang kanilang laban ay binalaan na nga po sila dito ng N B A legend na si Charles Barkley. Ayon nga po sa naging pahayag nito sa isang podcast ni Paul George, kung sakasakali man nga na po na hindi manalo ng gintong medalya ang Team U S A sa Paris Olympics ay hindi nga na po nila ito dapat pauwiin sa kanilang bansa. Well, kahit man nga po pabiro niya lamang ito na sinabi ay wala rin naman nga na pong rason o excuse para hindi sila dito magkampiyon. one hundred percent rin naman nga po siyang nakakasigurado na hindi pa nalalagpasan ng mga international teams ang Team U S A pagdating sa basketball. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa inilabas na balita sa pagkuha ng Los Angeles Lakers kay Jerami Grant. Kahit man nga po mga katrops nahihirapan ang Lakers sa pagkuha kay Jerami Grant, ay naghihintay pa rin naman nga po ang kanilang buong front office na pumayag ang Portland Trail Blazers na ibigay ito sa kanila ngayong offseason. Yes, pinagpapatuloy pa rin nga po hanggang ngayon ni Rob Pelinka ang pakikipag-trade talk sa Portland Trail Blazers. Ngunit ayon nga po sa ibinulgar na balita ng isang N B A executive, kung siya nga daw po ang magdedesisyon, naniniwala nga po ito na hindi mapapa-improve ni Jerami Grant ang lineup at ang buong team ng Lakers sa susunod na season. Sa tingin nga daw po niya ay hindi rin naman nga daw po isang magaling na rebounder at defender si Jerami Grant, kaya sigurado nga po na mas mapapahina pa nito ang kanilang team sa susunod na taon. Sa katunayan, sa ngayon nga daw po ay mas magaling pa ang laruan ni Rui Hachimura kesa kay Jerami Grant. Kumpara nga po kay Grant, bukod nga po sa mas magaling na scorer si Hachimura, ay mas magaling na defender naman nga po ito lalong lalo na sa perimeter defense, kaya kailangan nga pong magdalawang isip ang Lakers sa pagkuha kay Jerami Grant.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.